Hello mga kaibigan, yun pa rin ang damit ko. Ayan. <laughs> Isang magandang araw ulit. Ayan. Isang magandang araw ulit. Ayan, papakilala ko na naman mga kaibigan yung bago nating tuklas na <laughs> yun, nagka-interest ako dito sa puno na to. Kasi dati wala akong interest dito, pero ngayon may interest na ako mga kaibigan sa puno na to. Papakilala ko sa inyo yung tibig mga kaibigan. Tibig sa Tagalog, tabog sa amin sa Bicol. Papakilala ko sa inyo. Ito palang tibig na to, kinakain pala to. <laughs> Ngayon ko lang to nalaman na kinakain pala to pag hinog na mga kaibigan. Alam nyo ba mga kaibigan, yung tibig na to or tabog, ginagawa lang namin tong laruan dati. <clears throat> Nung mga bata pa kami. Yung malaking ano ito, malaking bunga ganito kalalaki, ginagawa naming laruan na kotse-kotse mga kaibigan. Ayun ang ginagawa naming gulong sa ginagawa naming kotse-kotse mga kaibigan. Yung bunga ng tibig na to or tabog. Kasi yung ano pala nito mga kaibigan, yung katawan nito, maraming tubig. Yun. Tsaka yung ano nito, yung hinog na, yung hinog ng bunga, kinakain din mga kaibigan. <clears throat> Doon ko lang nalaman na yung bunga ng tibig na to or tabog, kinakain. Kaya pala dati, nung bata pa ako, pagka nangunguha ako ng bunga nito, pagka yung maano na, malaki na, yung hinog na, matamis. Sabi ko parang nakakalason to kaya hindi ko kinakain. Kaya may nakita ako na kinakain pala to. Kaya papakilala ko na naman ng husto sa inyo yung puno ng tibig na to or tabog sa Bicol mga kaibigan. So, yan, panoorin nyo mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, dito tayo mag-uumpisa sa pinakampuno mga kaibigan. Ayan, yan yung puno niya. Ayan mga kaibigan. Yan yung puno niya. Ayan, papunta dun sa dahon mga kaibigan. Ayan ang dahon niya mga kaibigan. Ayan, lalapit ko. Ayan. Ayan yung dahon niya mga kaibigan. Ayan. Ayan. Medyo malabo na. Pagka sobrang zoom mga kaibigan, sobrang zoom, medyo malabo na. So babalik na natin ha. Ayan. So pag-uusapan na natin yung ano mga kaibigan, yung bunga. Ang bunga ng tibig mga kaibigan, ganitong itsura niya. Ayan. Ayan yung itsura ng bunga niya. Yan, pagka ano no, pagka may hinog, pag hinog na yan, nag-iiba yung itsura niya, nagkukulay parang dilaw. Yan. Ito hindi pa, matigas pa siya. Alam nyo ba nung bata pa ako, ginagawa lang namin tong laruan. Yan yung ginagawa naming gulong ng ginagawa naming kotse-kotse nung mga bata pa kami. Ayan, ang dami niyan. Ganyan yung itsura mga kaibigan. Pag nakapunta kayo sa gubat, halimbawa, nakakita kayo ng ganito, pisatin nyo lang ganon. Pagka malambot na hinog na yon. So, pagka ganito kalalaki mga kaibigan, napakagandang ano ito, napakagandang gawing gulong ng laro ang kotse-kotse mga kaibigan. Ayan. Kung gusto nyong makita, ayan, ang ano, itsura ng kotse-kotse na gawa sa ganyan, sa bunga niyan, comment lang kayo para makagawa tayo. No mga kaibigan, ayan yung bunga niya. Ayan o. Ayan. Ayan yung bunga. Maliliit pa yung iba. Ayan. Marami siyang bunga. Marami mamunga. Pero mas masarap nito mga kaibigan yung malapit sa tubig. Ito kasing puno na to mga kaibigan, malayo siya sa tubig. Kaya yung hinog niya hindi gaanong ewan ko anong tawag dyan. Hindi siya matamis, ewan ko, basta. <laughs> Ayan mga kaibigan, oh. Ang dami niya oh. Ayan. Dami niya. Ayan yung bunga ng tibig or tabog sa Bicol mga kaibigan. Ayan. Ayan yung bunga niya. So ito pa, ito pa. Ayan mga kaibigan. Ayan. Ngayon ko lang nalaman mga kaibigan na yung bunga nito kinakain pala. Eh nung bata pa ako, ginagawa lang namin yung ano, gulong ng kotse-kotse na ginagawa naming laruan. Yan, malalaki na. Ayan mga kaibigan. Ito, ewan ko lang kung anong klase to. Itong, pero kapamilyar din siya. Kapamilya siya ng tibig or tabog mga kaibigan. Dami niya, oh. Dami niyang bunga. Ayan oh. Ayan. Ito, kinakain ito mga kaibigan ng ibon. Pagkahinog na yan mga kaibigan, kinakain na yan ng ibon. Ayan oh. Marami yan. Napakalaking puno nito mga kaibigan oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Dami. No, mga kaibigan. Ayan. Pero hindi siya kulay ano, green. Ewan ko lang kung ano to. Pero pamilyar ata to ng tabog eh, ng tibig. Ayan. Kasi magkaparehas sila ng katawan, magkaparehas din sila ng dahon mga kaibigan. Ayan, nandito sa may ano, sa ilalim ng puno ng alingatong mga kaibigan. Ayan yung alingatong oh. Ayan. Ito yung isang uri ng ano. Dati nung bata pa kami, pag wala kaming makitang kulay green na bunga ng tibig, ito yung ginagawa naming ano, gulong sa ginagawa naming kotse-kotse. Ayan. Marami ano mga kaibigan. So yun na nga mga kaibigan. Tapusin na natin itong video na to dito sa ano na to, part na to. Ayan mga kaibigan ha. Napakilala ko na sa inyo yung tibig or tabog sa Bicol, sa Tagalog tibig mga kaibigan. Ayan. Kung may katanungan kayo about sa puno na to naman mga kaibigan, ayan, comment lang kayo, pag-uusapan natin yan. Ayan, lahat ng comment nyo, pag-uusapan natin yan. Kahit mababawas pa yan mga kaibigan, comment nyo. Ayan. <laughs> At sasagutin natin yan ng maayos. Now mga kaibigan, hanggang sa muli na naman mga kaibigan, hanggang sa susunod natin mga video. Ayan, sana subscribe kayo. And then pindutin nyo yung notification bell para lagi kayong update sa mga bagong video natin na i-upload sa channel ko na to. Sari-sari ang upload ko dito. May fishing, lahat nandito sa ano to. Lahat ng Panibagong kaalaman, i-share ko sa inyo sa channel ko na to. So hanggang sa muli, paalam na ako. Bye-bye.